Good morning mga kaibigan. Ayan, Pren T V again. And uh, gagala ko muna kayo din sa ano, no, San Pedro, Laguna. Ayan, ikot-ikot muna tayo, no. Bibili ako ng ano, pagkain.
Ako na nga maghinga kasama si
Tignan natin kung anong ulam din eh. Ah, park muna tayo. Kaya nakabili na tayo ng ulam. Ayun, may nakita na ako. Dito ako nabili des ng ano, pinya na may balat. Ayun, ang walang balat. <laughs> Ayun, ng ano, ng hiwa-hiwa na, no. <laughs> Magkano pa yung pinya?
Ano ba yung buo ito?
Ayan, ayan, ayan. Ayun na lang.
Ako ng ano, tiga apat na libo na kami. Para may suklay na lang ako sa paluwagan ko.
Magkano pa isa?
twenty lang.
twenty lang.
Asa na?
Dalawa na, dalawa na te. Ah. Baka mabitin ako sa isa. Yan. Thank you.
Huwag namin ng sampu.
Butasin ko para. Ayan, para lumiit.
Nasaan na yung bumili na lalaki? Tinira.
Ayan, thank you po. Ayos, may pinya na ako. Ayos, sound trip guys, oh. Pasko na eh. So ito yung ano, plaza ng San Pedro guys, oh. Ayan, pinailawan nila ang Christmas tree, oh. Ayan, and may nagpe-perform yata doon sa likod pagka gabi. Ayan, ang ganda ng McDo nila dito. Para siyang ano, ancestral house na ginawang McDo. Ikot na ako. At ito yung simbahan ng San Pedro, no. San Pedro Apostol Parish Church. Ikot tayo. May nakasal. Mm-hmm.
Ito nga pala guys yung ano, Masyang Pansit. Ayan oh. Since nineteen fifties, ayan, Masyang Pansit. Ang sarap ng pansit dyan na. Diyan yung makikita yung ano, pansit na may ketchup. Ayan, matitikman nyo yan dyan. Yan ang isa sa mga pinagmamalaki ng San Pedro, Laguna. Wala rin nag-traffic din eh, oh. So yan guys, uh, pauwi na tayo, no. Nakabili na ako ng ulam and nabili ko na yung hinahanap kong pinya. <laughs> So ayan, kita-kits tayo sa next video and abangan nyo lang guys yung mga i-upload pa natin na gala natin from Marinduque. And uh, shoutout sa lahat ng mga Marinduqueños dyan. Ayan, napakaraming Marinduqueños din sa ano, sa San Pedro, Laguna. Ayan, uh, shoutout sa inyo, no, sa, lalo sa Pasita Complex. Napakaraming Marinduqueño dyan, no. So ayan, malapit na tayo sa bahay guys, no. So kung hindi pa kayo nakasubscribe, yan, mag-subscribe lang po kayo. And i-hit nyo yung notification bell natin dyan sa baba para updated kayo sa mga videos natin. Alright. So ayan, thank you for watching and God bless. Bye-bye.